Sa ating mga kababayan dyan po sa Cebu?
Ngayon, itong sa lindol, no?
Apo.
Itong sa lindol, Eli, nakafocus po tayo sa Cebu, specifically sa Bogo at San Remigio.
Apo.
So, kumukuha pa tayo ng mga more details ngayon, pero nagpadala na rin po tayo ng ibang mga tulong, no? Tulad ng kaninang umaga, may mga responders, rescuers na tayo. And then, nagpadala tayo ng mga, since may reported death, ng body bags. And then, meron po tayong water kasi wala pong tubig ang buong Bogo City. Wala rin pong kuryente. So, may generator set tayong pinadala. At saka mga tao, di pa nakapasok sa bahay, yung iba nasa labas, nasa kalsada lang. So, syempre, time na ng kainan, nagpadala po tayo ng mga food trucks natin. And then, sa ngayon, nakakalungkot po, Eli, ay ang ating number of deaths ay umabot na ng 61, no?
Nako, 61 na po.
Sa 61, o 22 reported sa San Remigio, meron po sa Madeline, 10, Bogo, 27, sa Sogod, 1, Sa Tabuelan, 1.
Grabe.
Pero pina-validate natin to, and yung injured daw nasa 147. Now, talking about injured, ang report sa amin, maraming mga pasyente kanina sa labas ng Provincial Hospital ng Bogo City. At saka medyo overwhelmed yung ating mga healthcare workers, kaya tinatawagan din po namin yung hospital na baka kung kailangan nila, we can augment the healthcare, medical team nila at saka itong mga bed, no? Pero tingnan natin, baka naman magsiuwian na rin. And then, pero yung dugo, kasi marami tayong mga pasyente daw dyan sa Provincial Hospital ng Bogo City ay nagda-dialysis. Kaya nagpadala po kami ng mga dugo, no, na kakailanganin para dun sa ating mga dialysis patients.
Opo.
Para di ma-disrupt ang kanilang procedure. So yun yung mga ginagawa natin ngayon. And then, syempre, very important yung generator set kasi wala ngang ilaw para na rin makapag-connecta, makapag-charge ang mga tao ng phone nila and they can connect with their family members nang maipagpaalam nila na sila ay safe, no? Or